Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. For today's vlog mga kumarites, ito nga niyayakag ko nga itong aking asawa na pumunta sa divimart. Ngayong araw nga ay linggo at ito na nga lang ang pagkakataon ko para makapunta ng divimart. Isasabay ko na nga rin pala ang pag-grocery dahil nga dun sa baba ng divimart ay may Puregold. Kapag ka nga nag-grocery nga ako ay tinitingnan ko muna kung ano pa yung mga meron dito sa bahay. Dahil sa mga susunod na linggo nga ay hindi na nga tayo makakapag-grocery dahil nga meron tayong pupuntahan. Sumama nga din pala si Mudra sa akin dahil may bibilhin nga din daw siya sa divimart. Kasama ko nga rin pala yung aking pamangkin at yung aking anak. Nandito nga pala ako sa likod at Diyos ko po naman, napakababa talaga nitong Mustang na ito. Kaya naman ayan, tingnan nyo nga at parang makukuba na ako. Andito na nga kami sa divimart at ito nga ay malapit lang naman sa amin. Pwede nga ring lakarin. At ito mga batang ito ay may mga bibilhin nga dito kaya isinama namin. At meron nga din pala akong bibilhin dito at nakalista na nga yun sa akin cellphone. Dito na nga kami nagpunta sa second floor. Naghanap-hanap na nga rin kami ng basket para meron nga kaming malagyan. At ayan, nung una nga ay hindi pa namin makita. At dito nga sa taas ay puro mga pang swimming na nga ang nakikita namin dahil nga malapit na mag-summer. Naghahanap nga pala ako ng salamin na pwede nga palang ilagay sa bulsa. Dahil yung salamin ko nga ay nabagsak ay nabasag ang isa. At yung isa naman ay napapatong ko nga lang sa upuan ay bigla na laang nawala. At dito nga kami napapunta sa lagayan ng alcohol at itong aking anak nga ay pinapili ko na dahil yung kanya nga ay nabasag na. Ngayon ko nga lang pala mga kumarites isinama yung aking anak dito sa divimart. Ay Diyos ko, lahat na laang na makita at maibigan ay ipinabibili nga sa akin. Ang sabi ko nga ay hindi naman pwedeng lahat at yung piliin nga lang niya ay yung magagamit niya sa school.
At nakakatuwa nga itong aking pamangkin dahil nagdala nga ng kanyang sariling pera. Dahil yung batang yan ay magaling talagang mag-ipon at sabi nga niya ay baka daw siya may maibigan. Kaya nung nakakita nga ng pantasa na gustong gusto niya ay kanya nga pinabili na.
At nung makita nga niya yung presyo ay kinocompute na nga niya kung magkano pa ang sukli. At nung may tira pa nga sa pera niya ay nakakita nga kami nitong ID lace. Kita niyo naman at talon-talon nga at gustong gusto niya nga itong ID lace na to. Buti na lang daw at talaga nakasama siya. Muntik na kasi siyang hindi makasama dahil hapon na nga siya inihatid. At dahil yung case nga ng aking ID ay sira na din kaya naman ayan nakitingin na nga rin ako sa mga batang ito. Syempre nakakita nga ako at kulay pink nga yung aking ipinalit. At habang patingin-tingin nga ako diyan ay yung aking anak nga ay namimili na ng kanyang gusto. Hinayaan ko na nga lang dahil minsan ko nga lang naman yan makasama din eh. Pero bago nga siya kumuha ay nagpapaalam nga muna siya sa akin kung pwede nga daw ba yun. Kumuha nga siya ng mga notebook at wala na daw siyang masulatan. Ay aba, panong hindi, nung binuklat ko ang notebook ay layo-layo ang kanyang page. Ay Diyos ko po, pag hindi ka nga naman, sabi ko pagsunod-sunod rin ang sulat. Ay nung nakita ko ang notebook ay tatlo na agad ang ligtang, wala pang sulat. Kaya minsan nga'y nakakagalitan ko, panong hindi, eh hindi naman napupuno ang notebook. Hindi nga kagaya nitong aking pamangkin dahil nga lahat ng page ay talaga namang sinusulit ang sulat. Ay pag makikita mo pa nga ang likod ng notebook ay talaga namang puro drawing ang makikita mo. Sa bagay, yan naman ay gawain ko nga rin nung ako'y nag-aaral pa.
Pa. Yung likod nga ng notebook ay ginagawang drawing book. Kaya naman ayon, tatlong notebook nga yung pinabili sa akin. At ayan, nag-ikot-ikot nga lang pala kami dito sa DB Mart at kanina pa nga ako naliliyo kahanap ng salamin. Ay hindi naman yung salamin na iyan, ayan naman ipang pormay. Bakit ba? Ay sinusukat ko lang naman. So yon ang ending, hindi nga ako nakakita ng salamin na hinahanap ko. At yung aking pamangkin naman ay bumili ng wallet dito sa second floor. At nung wala na nga kami makita dito na mabibili pa, ay nagpunta na nga kami sa third floor. Dahil balak ko nga bilhan ng damit yung aking mag-ama. Nagigilty naman kasi ako kapag kapanay order nga ako sa Shopee ng puro damit ko tapos sila ay wala. Eh ang hirap namang i-order sa Shopee dahil hindi ko naman alam ang sukat doon, kaya naman dito ko na nga lang dinala. Lagi kasing napasok sa isip ko na kapag ka meron akong bago, eh gusto ko nga yung aking mag-ama ay meron din. Dito nga ay kita ko na agad kung kasya nga sa kanila ang damit. Kung mapapansin nyo nga, yung asawa ko nga ay hindi na nga umakyat dito sa taas. Kaya naman ako na nga lang ang bumili para sa kanya. Ay naku, sabi sa inyo, napakabarinuhin nun at hindi yun mag-iikot-ikot din eh. At ewan ko nga ba dito sa aking anak at ang mga pinipili ay puro panlamig. Ay init na init, summer na summer, ay ang mga pinipili puro jacket. Kaya sabi ko nga ay wag yun at pumili nga siya ng iba. At ayan, dahil summer nga, ito nga ang binili ko sa aking asawa, sando. Kahit naman hindi ko na nga yun kasama ay alam ko na ang sukat nun. Kahit pikit, alam ko ang sukat. Charis. At itong aking anak nga ay hindi papaawat, jacket talaga ang gusto. Nagtanong pa nga sa akin kung pwede ba daw jacket na laang. Siya, sabi ko'y sigit, magtatag-ulan na rin naman. Ay nakakaiyamot baga naman, ay puro long sleeve ang pinipili. Sabi ko'y pumili ng t-shirt, ang pinipili pa ay yung maninipis. At ayan, kita nyo, at dito na naman nagpunta sa long sleeve. Ang sabi ko nga ay sure ka, sigurado ka ba? Ay kahit paulit-ulit kong tanungin, ay sure na daw siya at ito na nga daw ang kanyang pipiliin. Sabi ko siguraduhin mo at hindi mo ito maisusuot araw-araw. Pero dahil hindi ko nga bet yung kanyang pinili, eh sabi ko ay mamaya pagbabaguhin ko pa ang isip na rin batang are. Pero bago nga yan, itong asawa ko naman ang pinilian ko ng long sleeve. Sabi ko kasi ay maigi nga rin pantrabaho dahil wala na nga siya mga long sleeve, puro luma na. At ang ending nga, ang pinili ko nga na jacket para dito sa aking anak ay yung may hood. Pagkatapos naman yan ay nagyakag na nga ako dito pababa at naku, baka kung ano pa makita ay madagdagan pa are. Nagbaba na nga kami at nagbayad na nga rin kami dito sa cashier. At yung asawa ko naman ay dito nga lang sa may labas sa may upuan nag-aantay. Sabi ko nga ay kung hindi siya sasama sa loob dahil baka matagal lang kami dahil mag-grocery pa kami. Hindi na nga daw siya sasama dahil siya daw ay antok na antok na. Na mga oras nang ito ay mag-aalas 7 na ata ito ng gabi. Bumili nga lang pala ako nitong mga eco bag. Kita nyo naman at napaka-cute nga. We Bear Bears nga pala yung napili ko. Inabot ko na nga rin yung bayad ko at hindi nga pala tayo nagka-cash mga kumarites, kaya naman ayan, debit muna. At nung na-total na nga, ito na nga ang ating bill. At pagkadating nga dito sa bahay, aba, himala, nag-ayos ng gamit niya. Abay, parang gusto kong magpamisa, ito ata ay first time. At ayan, napakadami ko pang ang plantsahin na damit at yung aking asawa naman ay nandito na nga sa kwarto, nakahiga na. Ay naku, sana'y laging mag-ayos ng kanyang mga gamit. May bago kasi mga gamit kaya gayo. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!